Magandang umaga, mga kabayan, magandang araw. O kaya magandang gabi. Oh, naglalakad naman kami nilalakad ko na si Rocky. So, umaga ngayon, mga 7, 7:30 na siguro. Yun, ito ang aking ginagawa araw-araw, kada umaga. So, parang exercise na rin. So, maganda pala yung may aso na nilalakad mo araw-araw. So, malamig ngayon, <clears throat> kaya isang araw ko lang siya nilalabas. Kasi kung minsan, pag ano, maulan na in the middle of day. Dami niyang ihi. Saka dami niyang umiihi, oh. Ayun. Simot na naman siya. Katapos lang niya tumae. Ito, itatapon natin to. Dadaan tayo yun sa tinatapunan nito. Itong community namin, maraming dog station, sinasabi nila. Come on, Rocky. Let's go. Okay, tama nang singot. Let's go. Let's go. O yan, ihi naman siya dyan. O yan. Kada poste ihian, puno. O yan. Ayaw mo to? Ayan, ihi ka dyan. Ayaw mo niyan. Ah, ito. Ihian mo naman yan. Gusto mo yan? Ah, sige, ihi. Siya nga pala, kagugupit lang nito ni Rocky kahapon, no? So, malinis siyang tingnan. Una niyang gupit. Si Rocky pala is Yorkshire Terrier na 7 months old. Come on, Rocky. Bukas 7 months old na siya. December 1st, 2024. Yan. Let's go. Tapon natin tong tae mo. Ayan. Tapon natin tong tae niya. Yan. Hindi, pwede kang kumuha rin din dito ng mga plastic na ganyan. Parang sa sunod paggamit mo, meron kang plastic. O, di ba?
Yan. Nilalagay ko lang siyang ganyan, no? Actually, tatlo to eh. Pero may ano pa rin dito. Ito yung binili ko sa Amazon na ano, naka-roll siya. Yan. Yan pang emergency lang yan. Pero ang ginagamit ko talaga yung mga plastic na nakukuha rito sa mga dog station. Kasi binabayaran namin yan eh. May pumupulot niyan na company. Actually, magandang business nga yan. Part-time, mamulot ka ng ano, pupo. May nag-i-scoop dito ng mga tae kasi minsan yung mga resident na may mga aso nila, hindi nila pinipick up pagkatapos tumae. Ang dami. So, come on, let's go. Pero marami pa rin ako nakikita ng ano dyan eh. Hindi ini-scoop ng mga tae. Okay, let's go, come here. Let's go. May ano, malamig, medyo malamig. Kasi may breezy, may hangin eh. Wala pa naman akong gloves. Yung pagkaganda ng araw, yung mata natin kada umaga kailangan tamaan ng araw, you know, for 10 minutes at least. Para yung hormone cortisol natin, para sa hormone cortisol natin kasi yun ang bibigay sa atin ng ano, ng mood, good mood, no? Aside from sa mga kinakain natin. So nga pala, sa next video, gagawa ako ng video tungkol sa carnivore diet, no? Ito ang purpose ko kung bakit ako nag-ano ng YouTube channel para ma-share ko sa inyo ang aking experience para sa kalusugan, no? Kagandahan ng kalusugan. I'm sure lahat tayo gusto natin magkaroon ng maayos na kalusugan. Now, ito lamang is parang guide sa inyo. Para na rin sa aking record, no? May digital record ako ng aking journey sa aking carnivore diet kasi alam kong maraming mapapakinabangan nito sa ating mga kababayan sa iba-ibang bansa. Sa Pilipinas, lalo na, ano, mga kinakain natin hindi maganda para sa ating kalusugan, no? Na malalaman mo naman na sa akin, may mga kamag-anak ako, mga kaibigan, mga kakilala na karamihan sakit nila mga diabetes saka high blood, no?
Nagdidepende na lang sila sa no, no, no. Nagdidepende na lang sila sa medication. Akala nila magagamot sila ng maganyan. Ang mga medication, ano lang yan, maintenance eh. Kaya hindi ka naman talaga pagalingin yan kung ganun pa rin yung mga kinakain mo. So, kailangan natin ibago yung ating paraan ng pagkain, no? Kung ating mga kinakain, yung ating babaguhin. Health is wealth. You know, kung isipin mo kung <clears throat> nasa deathbed ka na, no? Tapos eh hindi mo pala alam na magagamot pala yung ano mo, sakit. Kumbaga late na. You know, pero ang katawan is a heals itself. Kailangan lang natin bigyan ng tamang sustansya. So, saan kukuha ng sustansya ang katawan? Di sa pagkain, di ba? So, wag tayong <clears throat> kung ano man ang condition natin, may diabetes tayo, may high blood, o kaya mga arthritis, kung may mga chronic disease, lalo na yung mga autoimmune disease, no? Parkinson's disease, dementia, sa opinion ko, magagamot yan. Kailangan lang ng tamang pagkain. Come on, Rocky, let's go. Let's go. It's cold now, it's cold. I'm getting cold. Come on, let's go. We're going home. Okay, let's go. Okay, here. Mag-shortcut na lang kami. Dito na lang kami sa hill. Okay, yan. Good. Let's go. This way. Yan ang aming ano, picnic area. <clears throat> Excuse me. Yan, yan. Para ano to sa community. No, kailangan mo lang para kung gamitin. Let's go, Rocky. Let's go. Anyway, balik tayo ron sa ano, kalusugan. So, itong carnivore diet is anyway, di-discuss ko sa isang video. So, come on, come on, Rocky, let's go. So, abangan nyo kung ano yung information na makukuha nyo ron. Sana magustuhan nyo. Saka maging guide nyo sa pagaling nyo sa inyong mga nararamdaman. No? Alam naman natin ang gamot, wala talagang ano yan eh. Hindi nakakatulong. Okay, come on.
May mga doktor nga ano eh. Di ba yung ironic? May mga doktor na may mga sakit din, may mga high blood, matataba, may diabetes, sila mismo iniinom ng kanilang mga gamot. So, mga medications na hindi naman nakakaayos talaga. So, bakit pa natin gagawin yun? So, kaya karamihan sa mga doktor hindi naman talaga, come on, come on, let's go. Hindi naman talaga sila nandyan para maggumaling tayo, no? Sa atin din, sa gawa, sa action din natin kung para tayo gumaling. So, come on, huwag mong amuyin yan. Tae ng ibang tao yan. Tao. Tae ng ibang aso. Okay, let's go. So, anyway, balik tayo sa doktor, no? So, ang doktor kasi, kung tutusin mo, hindi naman talaga nakakatulong para tayo magamot, no? Ang ano lang yan, para bigyan tayo ng medication. O ito, inumin mo. So, kahit ilang taon mo na ininom, 10 taon, hindi ka pa rin gumagaling, no? So, ano yung dapat natin gawin? Yun ang ating tatanungin sa ating sarili. Kasi ako mismo, umiinom ako ng statin. Siguro mga 10 taon na. So, hindi pa rin bumababa yung aking cholesterol. So, yun ang aking isa sa mga concern. Bakit ako nag-research na kung anong diet talaga ang <clears throat> makakapanormal sa aking cholesterol na hindi ko na kailangan ng mga medications. So, saka may mga side effect ang statins. O kung sino man ang mga umiinom ng statins, just mga side effect ninyo, mga muscle cramps, mga foggy, fog, yung para kang nahihilo, o kaya yung focus mo hindi maganda. Yun mga, come on, Rocky. Yan ang mga side effects ng statins. Yun. Di ba may mga doktor ng ano eh, may cancer, di ba? Oh, kung doktor sila, kung alam nila yung ginagawa nila, bakit hindi nila magamot yung sarili nila? Bakit hindi nila maiwasan yung cancer? So hindi tayo sasabihin, kasi ano yun, hereditary. Mga high blood, mga diabetes, hindi hereditary yan. Ano yan, dahil sa mga kinakain natin. Sino bang pinanganak na ano, na big defect na agad ang kalusugan? Unless na ano, pina-injeksyonan mo ng vaccine, nagkaroon ng foreign object sa katawan ng bata, yun, magkakasakit talaga, gaya ng mga vaccines. Come on, let's go, Rocky. Let's go.
Oh, ano yung kamay ko? Namumula na. Let's go, Rocky. Kalimutan. Hindi ako nagdala ng gloves. Come on, let's go. Okay, tama nang ano, singhot. Ito. Si Rocky, ang dami niyang umihi sa isang lakad na. Siguro mga 20 kabeses. Nagsimula lang itong video, ano, in middle ng aming paglalakad. So let's go. Good. Okay, come on. Ayan. Unang gupit niya. Yorkshire Terrier to si Rocky. 7 month old siya bukas. Yan. Unang gupit niya kahapon. Full haircut. Okay, come on, let's go. Ang sarap ng feeling pag nakalakad. Ito, malapit na kami sa bahay, mga kabayan. Buksan ko lang itong garahe. Okay, see you in next video.